Ano nga ba ang dahilan kung bakit nagka-appendicitis ang isang tao? Ang appendicitis ay ang pamamaga ng appendix, isang 3.5-inch tubo na nakakabit sa bituka ng tao. May mga pag-aaral na ang appendix ay may ginagampanang papel sa ating tiyan. Subalit ang konklusyong iyan ay hindi pa gaanong tiyak. Isang bagay ang tiyak natin, pwede tayong mabuhay na walang appendix, na walang anumang kakulangan o panganib. Ang pagkakaroon ng appendicitis ay ang seryosong medikal na sitwasyon na nangangailangan ng agarang lunas. Kapag ito ay napabayaang hindi nagagamot, ang namamagang appendix ay maaring sumabog, ano pa't ikinakalat ang nakakawang mga material sa loob ng tiyan. Kung minsan, ang appendix ay tinutubuan ng nana na kadalasang tumutubo sana sa labas ng katawan ng tao. Ito ay maaari ring sumabog at maging sanhi ng peritonitis. Kaya ang lahat ng uri ng appendicitis ay kailangang agarang magamot na nangangailangan ng operasyon na kung tawagin ay appendectomy. Ang appendicitis ay nangyayari kapag ang appendix ay barado, kadalasan dahil sa dumi. Ang pagbabara ay maaring sanhi ng impeksyon. Narito naman ang pangkaraniwang mga sintomas ng appendicitis. Pagkirot na mararamdaman malapit sa pusod o sa itaas na bahagi ng tiyan. Maaari itong maging napakasakit habang ito ay bumababa papuntang ibabang bahagi ng tiyan. Iyan ang kadalasang unang sintomas. Mas maagang matutuklasan ang appendicitis, mas madali itong magagamot at hindi na ito mauuwi sa kamatayan. Huwag ka munang kakain, iinom o gagamit ng anumang pangunang lunas sa pananakit ng tiyan, antacid o laxative na maaring magpalala ng pamamaga ng appendix na maaring maging dahilan ng pagputok nito. Maraming nagsasabi na walang paraan na pwedeng gawin para tuwirang makaiwas sa appendicitis. Ngunit ang appendicitis ay mas bihira sa mga taong kumakain ng pagkaing mayaman sa fiber tulad ng prutas at gulay. Sa Dok Alternatibo, nirerekomenda dito ang pag-undergo ng vitamin C IV o di kaya pagsunod sa 7 days cleansing program. Maraming mga services na makakatulong para maiwasan ang appendicitis. Isa na po sa magpapatunay nito ay si Mr. Victor Calawetet. Noong 2015 ay scheduled po sana siyang operahan sa kanyang appendix. Ngunit nasolusyonan na dahil sa pagsunod sa 7 days cleansing program at pag-undergo sa vitamin C IV ng Dok Alternatibo. Pakinggan natin.
Sir, noong before ka nagpunta dito sa Dok Alternatibo, ano yung karamdaman mo, sir, na iniinda?
Di 2020, kayatdak nga operaen ngem kinayat, ay nadamag ko ito'y alternatibo, may nakitoy. Di adda nag-seminar kami, kanda kami ti agas na kuan.
Ania ti opera inda kaniam, sir?
Ati appendix ko na.
Appendix. Oo. Tatta nga sumunod ka toy Dok Alternatibo, sir, kamusta ti parakaramdaman ta bagimon?
Idi nagtumarak iti agas ta alternatibo, mayat met ken ma'am.
Ania agidi, sir? Cleansing capsules.
Iti capsule ini, ma'am.
Oo.
Sa sinabsabay ka di kape. So, iti no sakit, agkapeak, kalma met. Iti kung naw-awan latta. So, agyaman Alternatibo ta nalaingannak. So, dawatek koma kadagiti pada nga adda sakitna. Umayka ditoyen, ta ditoy ket isu ti makaagas ti herbal. Sa nga itatta, umay na manin mangala iti taga-Barangay Pasao, ma'am. Victor Calalti, tawen iti 60.
Okay, sir.
Para sa inyong mga katanungan, maaari po kayong tumawag o mag-text sa ating hotline, 0946-967-3211. Ito si Daisy Arañez para sa Balitang Pangkalusugan.